Mga kabayan, breaking news! U.S. President Donald Trump kumilos na sa West Philippine Sea. Kakaupo pa nga lamang sa pwesto bilang presidente ng Amerika ay may matinding parusa na kagad ito sa suwapang na China. Barko ng Philippine Coast Guard o PCG matapang namang hinarangan ang barko ng China at muntik pa nga itong magkabanggaan sa West Philippine Sea. Bukod nga rito mga kabayan ay grabe na pala ang galamay ng China dito sa Pilipinas. Espia, nahuli ng NBI ang siste. May dalawang traidor na Pilipino pa ang tumutulong dito. Paano ka lang batas naman na naglalayong if firing squad ang mga korakot na opisyalis ng gobyerno inihain sa kongreso? Aba-aba, isiguradong marami ang mga buaya na kukontra rito. Ako po si Roy Z and welcome sa Kian Thoughts. Kung hilig mo mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para laging ka updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, hanggang sa kasalukuyan nga ay nananatili pa rin ang illegal na presensya ng naglalakihang barko ng China Coast Guard sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at may layo na lamang itong 16 nautical miles mula sa baybayin ng probinsya ng Zambales. Ito na ang ikalabing walong araw ng pananatili ng barko ng China sa loob ng ating teritoryo na ayon nga sa PCG ay ginagawa na raw normal ng mga ito ang illegal na pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Sinabi ng pamunuan ng PCG na namataan ang panibagong barko ng China malapit sa Zambales. Inumpirma ito ng tagapagsalita ng PCG na si Commodore J. Tariela at sinabing pinalitan na rin nila ng panibagong barko ang BRP Gabriela Silang sa pagbabantay sa West Philippine Sea para masigurong hindi nga makakalapit ang mga Chinese vessel sa baybayin ng Zambales. Dito nga ay dineploy nila ang 44 meter multi-role and response vessel na BRP Suluan. Sa kabila ng mga challenging conditions sa karagatan, katulad ng mga naglalakihang mga alon at sa pagiging malaki nga ng barko ng China na kanilang binabantayan ay nagawa pa rin ng BRP Suluan na harangin ito nang subukan nga ng barko ng CCG na lumapit sa baybayin ng Zambales. Sa isang panibagong development nga ay makikita pa sa isang video footage na muntik-muntika na namang magbanggaan ang barko ng Pilipinas at barko ng China habang pinipilit nga ng CCG na makalapit sa kalupaan ng Pilipinas. Tuloy-tuloy pa rin ang ginagawang radio challenge ng PCG sa barko ng China para ipamuka sa mga ito na illegal ang kanilang presensya sa ating exclusive economic zone at dapat na nga silang lumayas sa ating mga teritoryo. Sa pagpapatuloy pa rin ng isyo nga dito sa China mga kabayan, isang Chinese spy ang nahuli ng National Bureau of Investigation o NBI noong biyernes ng gabi sa Makati City. Ayon sa report, nag-iespia diomano ang Chinese national na ito sa mga mahalagang infrastruktura ng ating bansa. Kinilala ang Chinese national na si Deng Yuan King na isang software engineer. Kabilang sa kanyang minamanmanan ang mga base militar, kampo ng pulisya, EDCA sites, mga opisina ng LGU, airports at mga seaports, shopping malls at iba pa. Ayon pa sa NBI, wala itong may pakitang mga permit sa pagkuha ng mga impormasyon tungkol sa Pilipinas pero halos nasa limang taon na raw itong naniniraan sa ating bansa dahil isa nga ito sa mga tinatawag na sleeper agent o yung mga espiya na magaling humalo sa ibang tao. Na-recover din mula kay Yuan King ang isang Toyota RAV4 na sa unang tingin nga ay parang normal lamang na sasakyan. Subalit natagpuan ng mga NBI sa loob nito ang mga kombinasyon ng mga teknolohiya at mga artificial intelligence device sa sasakyan ng sospek. Katulad na katulad nga ito na ginagamit sa mga illegal na pogo hub sa ating bansa. Hindi available sa Pilipinas sa mga gatong uri ng kagamitan kaya naman suspecha ng NBI gumagawa ito ng mapping sa mga importanteng lokasyon ng bansa at ipinapadala ang mga impormasyon sa China. Kasama namang nahuli ng Chinese National ang dalawang Pilipino na di mo na ikasabwat nito sa pag espya Isa rito ay ang kanyang driver at ang isa naman ay assistant. Bagamat itinatanggi ng isang Pinoy na may kinalaman siya sa pag-espya, inala ng mga otoridad ay inuutusan ito ng kanilang Chinese boss para mag-ikot sa iba't ibang lugar sa Pilipinas dala ang mga makinaryang ito. Sa iba pang update sa Pilipinas mga kabayan dahil naman sa mataas na antas ng korupsyon at ng katiwalian sa ating bansa, Isang panukala ang inihain sa Philippine Congress na naglalayong putuli na ang mga ganitong uri ng gawain sa ating gobyerno. Inihain nga ni Zamboanga 1st District Representative Kaimer Aidan Olaso ang House Bill 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act kung saan papatawan ng parusang kamatayan ang sino bang mapapatunayan na nagkasala sa bansa sa pamamagitan ng firing squad. Kasama sa mga kasong ito ang graft and corruption, paglustay sa kaba ng bayan at ang pandarambong. Sakop ng panukalang ito ang lahat ng opisyalis ng ating gobyerno, elected man o appointed mula sa presidente hanggang sa mga barangay officials. Sakop din ng batas na ito ang mga tiwaling opisyalis at miyembro ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Ayon sa mambabatas, bagamat inalis na nga ang kaparusahang kamatayan sa Pilipinas sa ilalim ng Republic Act 9346, hindi may tatanggi na sobrang laki ng negatibong epekto nito, lalo pang at napakalawak ng katiwalian at korupsyon sa ating gobyerno. Sa totoo lang mga kabayan na bay, napakagandang panukwala nito. Dapat ay pinapalakpakan ang ganitong uri ng mambabatas at dapat talaga itong maisabatas sa ating bansa para naman mabawas-bawasan yung mga naglalakihang buayang politiko sa bansa natin. Siguradong marami ang hindi papabor sa House Bill 11211 kaya kung ako sa inyo mga kababayan ay bantayan nyo yung mga congressman at kung sino man yung mga senador na hindi papayag na may sa batas ang panukala na ito. Samantala sa iba pang update mga kabayan ay agad na umaksyon etong si US President Donald Trump at gusto ngang patawan ng Amerika ng 10% tariff ang lahat ng Chinese-made products pagpasok ng buwan ng Pebrero. Inihayag ni Trump na abusado itong bansang China dahil nga patuloy pa rin ang pagpapadala nito ng fentanyl sa US sa pamamagitan ng Mexico at Canada borders. Agad namang sumagot ang Chinese Foreign Ministry. Sinabi nito na handa raw ang China na makapag-ugnayan sa Amerika para masolusyonan ang mga isyo na katulad nito at makagawa raw sila ng mutually beneficial cooperation. Ipinangako rin ng Beijing na gagawin daw nila ang lahat para protektahan ang kanilang mga interes. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguro yung mag-subscribe. I-like ko na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.